Buenos dias, damas y caballeros. Kalat na kalat Marcos sa vloggers or mga vloggers sumusuporta kay President Bongbong Marcos. Itong balita na nag-aaway na daw behind the scene. Hindi lang natin nakikita pero behind the scene, grabe daw ang awayan ni Sara Duterte at ni Bong Go. Dahil daw itong si Bong Go ay tinatraidor or nilalaglag si Sara Duterte dahil sa ambisyon niya maging presidente sa 2028 or tumakbo sa pagka-presidente sa 2028. Yan ang sinasabi ng mga Marcos vloggers. At this vlog, we will analyze and deconstruct balitang yan. Dahil kahit papaano, nung naging PR tayo ni Duterte, nung mayor siya at before naging killer siya, <laughs> naging mabait yan si Duterte noon eh, yung kinakalaban lang niya mga komunista sa Davao. Yan lang ang at gusto niya gawin economic mecca, economic center ang Davao sa Mindanao. At kaya kinuha niya yung services ng Dean and Kings Communication. At siyempre, naging close tayo sa kanya as president and CEO of my public relations company. Yun, ito, this happened before nag-start yung mga <laughs> EJ case. Buti na lang natapos yung kontrata namin kasi na-discover ng asawa ko na kaya pala panay ang punta ko sa Davao kasi may mga girlfriends pala ako sa Davao. So dahil doon, sabi niya, either papatayin ka ni Duterte or yung baril ko dito kasi asawa ko Tausug eh. 7 years old pa lang, tinuturuan na yan bumaril at mag-assemble and disassemble ng 45 caliber weapon. So sabi niya, piliin mo, papatayin ka ni Duterte or papatayin kita. Hindi, biro lang yun. Basta lang siyempre, mahalaga ang pamilya. <laughs> Ito ba naman si Duterte? Nung kauna-unang beses isinama ko siya doon sa Davao, sabi mo Duterte, "Armand, isinama mong asawa mo, sayang. Naghanda pa naman ako sa iyo ng tatlong babae. <laughs> Hindi dalawa, tatlo ha." <laughs> Patay. <laughs> Kaya wala, puwersado tayo na bitawan <laughs> yung kontrata na yun. At mula noon, yung mga staff ko na lang ang babae ang pupunta sa Davao. <laughs> Wala na. <laughs> At eventually, nawala na kami ng contact. Until tumakbo siya sa pagka-presidente, iba naman ang tinutulungan ko sa kwan na yun, sa campaign na yun. So, that is history, no? Pero yun, ngayon, dahil dyan, nakilala ko rin naman itong si Bong Go at kahit si Sara Duterte. Kaya ngayon, we will declassify or we will analyze itong balita ng mga Marcos vloggers kung totoo ba ito. So itong balita, so on the surface daw, sa nakikita natin sa publiko, okay na okay daw si Sara at saka si Bong Go. Pero behind the scene, malaki daw ang hidwaan nitong dalawa at nagbabanggaan na daw talaga ito among their family circles and among their political circles. Ha? Oy, thank you ha, Raymond Jeremia, sa suporta, sa independent and truthful vlogging. Kaya ngayon, i-shoot down natin itong vlog, itong propaganda ng mga Marcos vloggers dahil independent nga tayo. Ah, so thank you sa suporta ha. Okay, it means a lot. So Yun nga, at ito daw si Bong Go ay he is poised to challenge Sara Duterte dahil ang puppet master behind niya ay si Honeylet Avanceña. Yan, si Honeylet ang Avanceña ang gusto daw talaga bumalik sa Malacanang, ha? At through Bong Go. Ha? Siyempre, yung siya ang hahawak daw lahat ng mga kontrata at si Bong Go lang mamumuno sa bansa. Ganon. At siyempre pa gamit dahil nakabalik na sila sa pwesto, yun, pwede nila pigilin yung pag-aresto ng iba pang arestuhin ng ICC kung aabot pa sila doon sa panahon na yun. At more importantly, mapigilan nila na i-freeze o halungkatin o i-freeze later on ang assets nila. Ha, kasi marami rin mga 7-Eleven outlets, mga meat shops daw si Honeylet diyan sa Davao at iba-iba pang na mga negosyo. Natatakot siya baka pati yan sumama. May mga buildings daw sila diyan, may mga malls, may mga hotels, ganon. So sayang, no? Sayang. Kaya ito ang last dice niya na gamitin si Bong Go at dahil rin nakikita daw nila na wala nang tsansa si Sara Duterte, baka maisama na ito either sa second batch kasama kay Bato de la Rosa na maaresto ng ICC o third batch. Yan. So, ganon ang binablog ng mga Marcos vloggers. Obvious naman, alam naman natin as a retired PR executive, siyempre ang ginagawa nila ay dinedemolish nila. Alam nga nila na lumalakas yung popularity ni Sara dahil sa awa votes, dahil sa Nora Aunor or Vilma Santos effect na kawawa si Duterte, kinakawawa si Duterte, persecuted si Duterte. Kaya medyo alam nila na kung sabihin nila na nag-aaway-away si Bong Go at si Sara, baka mabawasan ang suporta ng mga DDS kay Bong Go. Kasi this is happening now. Marami tayong nakikitang mga banat kay Bong Go sa kampo ng mga Marcos vloggers at social media managers dahil gusto nila ilaglag si Bong Go, ha, sa pagka number one kasi nababahala sila na tinalo pa nito ang manok ng Alyansang Bagong Pilipinas na si Erwin Tulfo. Kaya gusto nila ibagsak itong si Bong Go. Okay naman sa akin yan. Ganyan talaga ang politika. Sana nga maalis na ito sa Magic 12. Okay lang sa akin. Wala akong problema dyan.
Kaso lang yun, ito lang ako, ang nagiging issue lang sa akin dito, yung truthfulness, whether maganda sana kung maging totoo. Maganda sana kung talagang nag-aaway sila ni Sara. Maganda sana kung i-challenge niya si Sara, kung ma-survive ni Sara or mamolitika or bumagal ang aksyon dyan sa ICC at hindi pa siya maaresto sa 2028. Pero sa tingin ko, maaresto na talaga. At sa tingin ko, <laughs> hindi lang si Sara, pati si Bong Go. So may katotohanan ba ito o wala? Sa tingin ko, walang katotohanan. Yan ang obserbasyon ko. Kasi nakilala ko na ito si Bong Go ay ang tawag talaga dito, talagang alalay talaga ni Duterte. Unless si Duterte mismo ang magsasabi kay Bong Go na i-challenge mo si Sara, which is impossible to happen. Dahil nakikita naman natin si Duterte, of course, marami na tayong vlog noon na nag-aaway nga talaga ito si Bong Go at saka si Sara. Kasi si Bong Go happens to be closer to Honeylet. In fact, si Sara, si Pulong at saka si galit na galit dito kay Bong Go kasi ito ang humaharang sa kanila. Makausap lang man or mabisita lang man or makausap sa telepon itong si Duterte. At kahit si Sara, inamin niya na yung mga nanay nila ay si Mrs. Zimmerman at si Honeylet Avanceña, tuloy-tuloy ang pag-aaway. Although sila mga anak, okay daw. Pero sa totoo lang, okay sila kay Kitty. Hindi sila okay kay Bong Go. So noon yun, talaga nag-aaway talaga si Bong Go at saka si Sara. Kasi si Honeylet, ginagamit rin si Bong Go para layuin ang mga anak ng first family kay Duterte. Kaya yung mga nakikita natin mga katiwalian ni Duterte, mas sangkot si Bong Go kaysa yung mga Duterte, kaysa sila Sara, Baste or Pulong. Ang nakasama lang ni Pulong ay at saka yung si Mans Carpio na asawa ni Sara ay dito sa droga, kung saan sila yung nag-i-import, nag-i-smuggle ng shabu. At nahuli nga sila sa 6.4 billion shabu smuggling. Pero sa Pharmally, hindi sila kasama. Bata ni Bong Go, si Lawrence Christopher Lao.
Lawrence Christopher Lao ng DBM na sinasabi ni Bong Go na financial genius, nakasama sa Pharmally. Yun rin ang kasama sa 4.6 billion overpriced computer scam ng DepEd. At yun rin ang kasama sa Frigate scam. I think 15 billion yung nag-supply sila ng mga pekeng mga ekwipahe sa mga barko ng Navy, Philippine Navy. Siguro pananabotahe na rin yun. So dahil yun si Bong Go nga ang sinusolo yung mga alam nyo na, yung mga kling-kling activities nila, yung mga katiwalian nila. At parang naitsapwera nga yung mga anak ni Duterte. Ah, so noon, grabe, grabe ang away nila ng mga anak ni Zimmerman at saka ni Honeylet Avanceña na back up by Bong Go. So ngayon, ang tanong, after all of that, ganun pa ba ang sitwasyon? Sa tingin ko nagbago na. Kasi ngayon, nagsabi nga ni Sara, sa tagal niya na pagbibisita kay Duterte, parang naging close na sila. Parang naging close sila ulit, nag-forgive and forget sila kasi obviously pinabayaan sila ng tatay nila na mas naging close sa second family, sa nanay ni Kitty. At ngayon, alam naman natin na Duterte, kahit pareho sila kasing type A personality, pareho silang nagbabanggaan ni Sara, parati silang nagbabanggaan ni Sara mismo. At sinasabi rin niya ni Duterte na hindi ako pinapakinggan ng anak ko at hindi ako pinapa hindi at sabi rin ni Sara, hindi ako pinapakialaman ng tatay ko. In fact, sinusuway niya yung mga payo o kagustuhan ng tatay niya. Isa na diyan nung tumakbo siya as VP ni President Bongbong Marcos. Oy, thank you pala ha kay Jovi Taule Jr. Sir Vat, maganda po ang hoodie nyo. Sa QC po ba meron? More power and Godspeed. Jovi, meron ito sa lahat ng i-ads na lang natin kasi in fairness naman na sila lang nagbebenta nito. Yung ano po yun, Kultura section, yung binebenta nila yung mga souvenir sa SM. Halos lahat ng major SM outlet meron ito. Mabibili nyo ito. Ha?
1,000 plus, mga 1,500, ganon, 1,700, ganon. So maganda, gusto ko rin siya, maganda yung material at marami mga malalaking sizes kasi mga Amerikano nga, mga foreigner ang bumibili sa Kultura Outlet na sa mga SM malls. Eh, kayo ha, SM ha, nakalibre na akin. Pero okay lang, masaya rin ako kung maraming kabayan na tinatangkilik yung sariling atin. Ha? Okay yan, okay yan. Marami makakaroon ng trabaho niyan. So sige lang, nakalibre ng SM. Yaman-yaman nyo na, nakalibre pa kay VAD. Dapat pinopromote ko lang yung negosyo ko eh. Yung isa pa, bakit nawala yan? Yung Isbroso Diner ng kapatid ko na nagre-renta sa East Zamboanga Business and Events Place sa ground floor. Sarap, sarap ng mga bilao dyan, ha? Mura pa. Kayo mga taga Zamboanga, try it out para ma-generate tayo mas maraming trabaho dyan sa barangay namin. Okay. So, yun, noon talaga nag-aaway sila. Pero sa tingin ko ngayon, wala na, walang choice si Duterte. Hindi naman lawyer si Honeylet. Si Bong Go takot rin pumunta sa ICC at baka kung nakausap niya si Duterte, baka hindi na siya pagkakawala ng ICC. Si Bato at si Bong Go takot pumunta sa ICC. Kaya si Duterte has no choice but to rely on Sara to deal with the lawyers. Hindi naman si Duterte pwede magdala ng pera doon sa labas. For sure, galing ang bayad ng 150 million kila Nicholas Kaufman, galing yan kay Sara. At si Sara at kay Baste at kay Pong, nagko-contribute sila yan para mabuo yung 150 million legal fees a month according to Rappler. 150 million ang umaabot ang legal fees dyan. Kasi mga 1,000 per hour yan. Eh, kung kukunin mo mga 10 lawyer working almost sa 24 hours para buuin, palakasin ang kaso dahil ang lakas-lakas ng prosecution. Meron sila 163 items as evidence laban kay Duterte. So 163,000. Pag-review mo lang yan, kulang mga 10 o 20 lawyers, pati researchers, at lahat yan per hour, $1,000 according sa mga kaibigan natin. Mga dyan katumbas mga $1,000 ang fee per hour. Per hour yan. Isang kembot lang. Lang sa CR, $1,000 na. <laughs> Tumagal lang, nag-coffee break, $1,000 na. <laughs> Nag-restroom break lang, $1,000 na. <laughs> <laughs> Ang galing, no? <laughs> So, yan. So malabo na mag-aaway pa sila ngayon. Aawayin pa ni Bong Go si Sara kasi dapat si Sara hindi lang niya busy sa pag-concentrate sa depensa niya in the future doon sa kung andito pa siya. Idepensa niya in the future yung impeachment niya. Pero sa tingin ko wala na sa isip ni Sara yung impeachment eh. Sa tingin ko ano pa yan na May, June, July, August. Kaya siguro sabi ni Chiz Escudero August magsimula yung impeachment dahil binibigyan niya pa ng time ang ICC na para mawala na silang problema sa impeachment, ipaaresto na lang si Sara sa ICC. So sa tingin ko, kaya rin na ang dahilan naging tama talaga niya. Malay natin, that time pa lang, baka kinausap na niya si Kwan. That time pa lang, kinausap na niya ito si Kaufman. Kaya kahit bagyo dito, kumaripa siya papuntang Germany. Siguro meron na ni sila mga natanggap na balita sa ICC through their contact sa Marcos government, mga loyalist pa rin nila, mga spy sa Marcos government, na malapit na i-apply yung arrest warrant nila. Kaya pumunta na siya sa Germany para kausapin yung mga lawyers niya. So Sara is not only preparing for the defense of Duterte or helping the defense of her father, she is also helping, coordinating with another group of lawyers, possibly, or pwede rin kay Kaufman ulit, grupo rin ni Kaufman, to prepare for her defense. So, yeah, hindi sure na kung may 4 months pa bago yung impeachment, aabot pa siya dyan. Ha? For all we know, baka next month, sabay sa balita natin sa eleksyon, yun rin balita pag-aresto ni Bato de la Rosa, ni Sara Duterte or ni Bong Go. Ha? Or Bato lang ba? Or si Sara lang ba? Ganon. So, is more busy, is more attentive to issues affecting her ICC case rather than itong impeachment. Kaya I don't think this is the best time para mag-away sila. So I believe na besides, who can say na nandito pa ba si Bong Go? Nandito pa ba si Sara sa 2028?
Duda talaga ako dito sila. That time, either they are already arrested by the ICC o nasa kulungan na sila ng ICC or they are on the run somewhere in the world, sa Africa ba, na hindi miyembro ng ICC o lalo na hindi miyembro ng Interpol. Baka andyan sila sa mga bansa na yan. So, kumbaga, wala itong ginagawang away ng mga Marcos vloggers dito or itong mga vlogs nila ukol sa away nila Bong Go at Sara ay talagang demolition job lang ito para ibagsak si Bong Go from number one kung pwede para mawala na talaga sa Magic 12. This is just a propaganda campaign strategy. Pero I doubt whether itong si Bong Go tatrayduran niya si Duterte. Unless nga itong order to run against Sara comes all the way from Duterte, which I doubt, which I doubt. So, yun lang ang kuha natin. Kasi ni siya, ni si Sara, malay nyo, malay nyo. Baka kasi, lalo na kung mag-testify si Royina Garma, di ba, inamin ni Garma na silang tatlon, sila si Sonny, si Edilberto Leonardo ng former CIDG commissioner, they are working directly at sila nagpo-produce yung mga sa EJ case. So, kung mag-testify si Garma, baka mauna pa si Bong Go makulong kay Sara Duterte. Kaya there is really no basis na this early pag-aawayan na nila something that will happen in 2028. Kumbaga, meron posibilidad mangyari kasi ngayon nga, number one si Bong Go. Pero I'm sure kung babanggain niya si Sara, mas pipiliin ng tao yung original na anak kaysa yung alalay lang ng tatay. So, at kung iniisip rin ni Bong Go na siya nang tatakbo dahil wala na si Sara by 2028, baka pareho sila wala na or on the run or nakakulong na sa ICC. Kaya tayo, dahil kwan tayo, independent vlogger tayo, wala tayong kinikilingan, lahat ay tayo, ang loyalty lang natin is for God and country, pro Deo et Patria, God and country. So, kaya sinu-shoot down rin natin kung may mga nakikita tayo mga maling impormasyon or demolition job galing rin sa kampo ni President Bongbong Marcos na may mga sarili rin nila, mga attack dogs, attack girls, at mga vloggers on the payroll na galing sa taxpayers' money. So yan po ang analysis natin dito sa issue na ito. And I would like to thank everyone for joining me in this vlog. At Thank you, Joby Taule Jr. and Raymond Eremia at yung mga for the support sa independent and truthful vlogging, and also yung mga nauna, sila John Centeño, sila Jean Calonia, Jenna Calonia, si Gil Francisco. Thank you, Gil, and welcome back. Si Ryan Lapitan, Leos, si Chopan Pahita, welcome back, ha. Si Cherry Bo, si Mira Inoue, si Catwoman is here with us, si Music Lover, si Marilu Fabian, si Emily Capistrano, si S. Makise, welcome back, S. Makise, <laughs> si Chato Sakluti, salamat po. Si Vicky De La Paz, thank you for joining us. At nakabalik na naman si Bochog. Second time in the day, wala na si Digong na nagbibigay ng influence sa kanyang minions, kaya watak-watak na. Malapit na, malapit na. Mag-aaway-away rin yan. Si Catwoman, dahil sa pera, dahil sa pera. Sir Serpida Valiente, more dahil sa pera kaysa sa politika. Sa pera ngayon pa lang pinag-aaway-awayan na nila. Mary Ellen Mendoza, hello Mary Ellen. Good morning to you and your family. Si Ina Neto, si Rolando Abellon, si Toots Gallego, si Nixon Guarino, salamat po. Si Elena Magno Jeremia, and many others who humabol. Ha? Sabi pa ni Raymond, sila lahat tumakbo sa the Netherlands. <laughs> May tama ka dyan. <laughs> Doon lang. Ha? Kanila na ang the Netherlands. <laughs> Kasama-sama sila doon ni Harry Roque. Si Debbie Gundran, sabi niya, here na naman kami. Watching Sir Vat, hehehe. Hindi complete ang araw na pag hindi ka namin napapanood. More pa. Thank you, Debbie and June Gundran, for all the support. Ha? So, mucho y más gracias a todos. And thank you for joining me in this vlog. Kung hindi pa kayo subscribers, please subscribe. And please share this vlog to friends and relatives and to like this vlog para mapunta ito sa mga inbox ng mga kababayan natin so that we can open up their minds and help bring them to political maturity before, few weeks before the election. So see you in my next vlog.